Sino ka? Ba't ka narito?
Ikaw ang magpakilala. Sino ka? Tumigil at magpakilala.
Eh, ehem! Mabuhay ang hari!
Bernardo?
Ako nga. Dumidilim na ang gabi. Francisco, alas dose na. Marapat na ikay matulog na.
Salamat sa pag-aalala at sa iyong pagdating para humalili sa akin. Malamig at malungkot na ang aking pakiramdam.
Kamusta ang gabi? Tahimik ba?
Oo, ganun pa rin.
Bueno, maganda ang gabing ito. Magandang gabi sa'yo kung gayon. Kung makikita mo man ang, kasama, ang mga kasama kong sina Horacio at Marcelo, pakisabi, pakisabihang madali ka mo.
Sige. Naririnig ko silang papalapit na. Sino yan?
Kami ito, mga kaibigan.
At basalyo ng hari.
Hindi ba't kami ang nanatili sa gabing ito upang magbantay?
Oo, tama. Paalam, nariyan na si Bernardo upang pumalit sa aking pwesto.
Oy Bernardo!
Ano? Teka. Horacio, ikaw ba yan?
Hindi ka nagkakamali.
Oy Bernardo!
Ano? Teka, Horacio, ikaw ba yan?
Hindi ka nagkakamali, Hernando.
Masayang pagdating sa inyo kung ganun.
Di ko lubos maisip na ganito ang sapitin ng aking ama. Kay buti niyang tao, ngunit siya'y tinarantado. Di ako maniniwalang binangungot ang aking ama. Hindi. Patunay lamang doon ang mga bulang nakita ko sa kanyang bibig. Hanapin ko, hanapin ko, hanapin ko ang hayop na gumawa nito sa aking ama.
Hindi ba yun ang prinsipe Hamlet?
Siya nga!
Mukhang na upang sabihin natin ang ating nalalaman.
Oo, tama. Lapitan na natin.
Pagbati sa mahal namin po.
Salamat sa inyong pag-aalala. Mabuti at maayos kayo. Ano, ano ba ang sadya niyo rito? Ako?
Opo, mahal na po.
Oh? Kung gayon, ano ang nais niyang ipabatid?
Maniniwala ho ba kayo kung sasabihin namin nakita namin ang multo ng hari, ng namayapang hari?
Ha? Hindi ba yan magandang biro?
Pa din, kulot na kulot pa din siya.
Anong oras niyo siya nakita?
Bandang alas dose ng hating gabi.
Maaari ba akong sumama sa inyong pagroronda?
Oo naman ho. Bueno, aalis na ho kami.
Sige.
Oh Hamlet, kamusta ka?
O halika't saluhan mo kami.
Lapastangan! Anong ginawa mo sa aking ama?
Hamlet, huminahon ka!
Ano?
Hamlet, tigil mo yan!
Di ka sasagot? O baka gusto mong gawin ko rin sa'yo ang ginawa mo sa aking ama?
Ikalma mo ang sarili mo!
Tama na, Hamlet! Tigil mo yan! Aamin na ako.
Asan? Asan ang sulat ni ama?
Ito ang sulat.
Kahayupan!